Kilala mo ba si Donny Pangilinan? Si Donato Antonio Laxa Pangilinan ay pinanganak noong February ten, nineteen ninety-eight, nina Maricel Laxa Pangilinan at Anthony Pangilinan. Nagsimula si Donny bilang V J host sa Mix noong twenty sixteen, na umabot rin ng halos dalawang taon. twenty eighteen naman siya ni-launch bilang bagong Star Magic ng A B S C B N. Walwal, first movie ni Donny. At nasundan agad ng dalawa pang pelikula, To Love Somebody, at sa Metro Manila Film Festival ni Vice Ganda na Fantastica, at sa The Mall the Murderer noong twenty nineteen. Nagbida rin siya sa pelikulang James and Pat and Dave as Love Triangle naman ng real love couple na si Loisa at Ronnie noong twenty twenty. Ang unang tambalan nila ni Belle Mariano sa romantic television series na He's Into Her noong twenty twenty-one. Matapos ang serye, nagbida sila muli sa romantic comedy film na Love is Colorblind ng Star Cinema noong twenty